Sugal at iba pang iligal na gawain, ipinamuhay sa pamilya.
Amang sugarol, ginawang pasugalan ng bahay.
Saan hahantong ang pagkagumon sa sugal?
Alamin sa The 700 Club Asia, #TSCAGambling. Susunod na.
Welcome to another inspiring episode of the 700 Club Asia. Warm greetings from all of us here to our viewers worldwide.
May your day be blessed, whatever circumstances you are in right now.
In today's episodes, we will tackle some of the harmful effects of addiction to gambling in one's life. It is not just about losing money, but it affects also our self-esteem, relationships, our physical and mental health, work performance, and also our social life.
Some people also view gambling as a quick and effortless method to make more money than they could through regular employment. Katulad na lamang dito sa una nating kwento, dahil sa adiksyon sa sugal, ginawang pasugalan ang bahay at siyang ipinamuhay sa pamilya. Saan ito hahantong? Panuorin natin ang kwento.
Galing sa iligal na mga gawain ang pangunahing ikinabubuhay ng mga magulang ni Jesse. Namulat siya sa isang komunidad kung saan laganap ang pagsusugal, bentahan ng laman at pag-aaway-away.
Hindi ko naman sila masisi because yun ang source ng kanilang life. Doon sila kumukuha ng pagkain, doon sila nabubuhay para masuportahan kami.
Kaya naman malaki ang naging impluwensya nito sa buhay ni Jesse. Naging alipin siya ng alak at iligal na droga. Nawalan ng direksyon ang kanyang buhay at nagawa pang maghatak ng iba sa landas ng kasalanan. Pansamantalang napupunan ang kanyang kasiyahan dahil sa mga bisyo, subalit hindi niya maitatanggi ang kakulangang nadarama sa puso.
It's really an empty life. Nakakasawa. Hanggang sa makita mo yung mga kaibigan mo, yung iba pinatay, yung iba nasiraan ng ulo, para bang na ano ka na, naku, parang ako ang kasunod ah. So, ang daming ano, ang dami bang mga bagay na parang may takot ka na rin.
Isang araw,
May kapitbahay kami magandang babae. Eh, yung pala Christian, nagba-Bible study. So, siyempre, para ma-please mo, pupunta ka sa Bible study. Naimbita kami sa evangelistic camp, open basketball court evangelistic camp.
sa pamamagitan ng isang pastor na ipaliwanag kay Jesse ang lawak ng pag-ibig ng Diyos na tanging makapupuno sa naramdaman niyang kalungkutan.
Dahan-dahang tinalikuran ni Jesse ang baluktot na pamumuhay upang bigyang lugod ang Diyos na hari na ng kanyang buhay. Nag-aral siya sa isang Bible school hanggang sa makapagtaguyod ng simbahan bilang isang pastor. Dahil sa habag ng Panginoon, ang binuo niyang pamilya ay naging tapat din ng mga lingkod ng Diyos. Nakadalo siya sa isang conference sa Canada. Doon nagsimulang mabuksan ang kanyang isip sa tunay na kapalaran ng mga OFW at kanya-kanya nilang pamilya sa Pilipinas.
Ang ginawa ko, nag-interview ako. Bakit di ka umuwi sa Pilipinas? Eh sabi niya, Pastor, ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Oh, eh, kamusta dito sa Canada? Kasi nakita ko yung tsinelas niya, ano, luma-luma. Sabi ko, ang alam ko, pagka OFW, ang mga suot niyo dapat, nasa Canada ka, dapat mga imported, magaganda. Eh, bakit luma-luma yung tsinelas mo? Sabi niya, eh, Pastor, di rin naman ako makabili. Ba't di ka makabili? Dito ka na sa Canada, kinakailangan mong ipadala sa Pilipinas yung pera. Pagbalik ko, sabi ko, ang hirap ng buhay ng mga naiwan. Ang hirap din ng buhay ng mga nang-iwan. Nagsimula akong magkaroon ng interest. Sabi ko, Lord, ano pala, may mga OFW churches pala, mga OFW na kinakailangan ma-share ng gospel.
Sa pamamagitan ng isang family camp na idinaos sa Pilipinas, maraming pamilya ng mga OFW ang naabot ng mensahe ng pag-ibig ng Diyos. Umigting pa ang pagnanais niyang maihayag ang kabutihan ng Diyos sa mga OFW at kanilang pamilya. Nabigyan ng pagkakataon si Jesse na maging pastor sa South Korea at doon ay marami pang Pinoy ang nakakilala sa Panginoon at nakasamba sa pangalan ni Jesus. Nakapagpatayo rin sila ng mission center sa Pilipinas. Hindi nagtagal, nag-migrate ang kanyang buong pamilya sa Amerika upang patuloy na tuparin ang misyon, ang abutin ang mga kababayan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ngayon ay ipinagpapatuloy ni Jesse ang kanyang nasimulan sa Amerika bilang isang lingkod na binago ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian.
Just keep on going. The steadfast love of the Lord never ceases. They are new every morning, new every morning. And I think it helps me on the ministry with OFW.
Wow, I don't know how Jesse would have overcome all of his vices without God, without...
Right. You're talking about every day, that's what you see.
Yeah.
<laughs> You get exposed to that, no? You can easily get sucked into it.
Yeah.
And then you tell yourself, oh, this is easy money, this is easy way to earn.
Yeah.
So why not try? Yun ang lure ng kaaway. Eh. But that's so true. Alam nyo po, gambling undermines the work ethic. That is the fundamental aspect of God's design for mankind from the very beginning. As the Apostle Paul told the Thessalonians, very straightforward in the Message translation, if you don't work, you don't eat.
And now we're getting reports that a bunch of lazy good-for-nothings are taking advantage of you. This must not be tolerated. We command them to get to work immediately. No excuses, no arguments, and earn their own keep. 2 Thessalonians 3:10-13. Moreover, God is pleased when we diligently labor for our income, and He rewards hard work. As it is written, the soul of the lazy man desires and has nothing, but the soul of the diligent shall be made rich. Proverbs 13:4.
There is also the problem of greed, 'di ba, in gambling.
Tama.
Sinabi rin ni Apostol Pablo, ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masasamang hangaring magtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. No, dahil sa pag-ibig sa pera, ipinagkanulo ni Judas, di ba? Si Jesus sa halagang 30 pirasong pilak. Mababasa natin ang kwentong yan sa Mateo 26:14-16. Gayun din ang mag-asawang Ananias at Safira na dahil sa pagnanasa sa salapi, nagsinungaling sila sa tunay na halaga ng lupang napagbentahan. Nakasulat naman yan sa Gawa 5:11.
You know, that goes to show, Felichi, that those who love money will find it hard to inherit the kingdom of God. As it is written in Matthew 19:23, but God in His mercy and great love lifted Jesse from the thick mud of sin that he was in and now serving God in the U.S. All his needs and that of his family are being provided by our mighty God. The Bible teaches us to look to God as our sole provider who promises to supply our every need. The Apostle Paul told the Philippians, and my God will supply every need of yours according to His riches in glory in Christ Jesus. That's in Philippians 4:19. The question is, my friend, are you struggling financially and you gamble in the hope that it will bring you good luck or win? Remember that our world is not ruled by random chance. In fact, the ruler of this world, Satan, is out to steal, kill, and destroy you. He'll steal your joy. He'll steal your finances.
But we have a God whose plan for us is to give us an abundant life through Jesus Christ. Kaya po, if you're watching right now, surrender your life to Him and experience His goodness. If you want to do that right now, then follow us in a simple prayer. Lord Jesus, today I choose to surrender to you. I surrender to you my plans, my life, my future, because I want to embrace and have the good plans that you intend for me to have. So right this moment, I humble myself. I turn my back from my life of sin, from all the gambling that I have done in my life, and I promise never to do it again. Forgive me, Lord, for being so, so sinful, for thinking that I can make a living out of this. And right now, Lord, I choose you, Jesus, my Savior, the one who went to the cross and died and paid for all my sins so that I can have a new life. I invite you, Jesus, into my life. Be my Lord, be my Savior, be the God that will usher me into the best plans that you have for my life. This is my prayer from my heart. In the name of Jesus. Amen and amen.
Ngayong tinanggap niyo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng inyong buhay, inyo nang maisasabuhay ang sinabing ito ni Apostol Mateo. Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Mateo 6:33.
Call us now and share with us that important decision you have just made. Our hotline number is 8737-0700. And if you want to know more about the decision you made, call our prayer center. And our trained prayer counselors are available for you 24 hours a day, 7 days a week. Kung meron kang problema at gusto nyo i-share yan, they will pray for you, they will give you advice from the Bible, and any information you share will be held in strict confidence. Also, if you want to get connected to a Christian church near your home, they can also help you do that.
Pwede rin kayong magpadala ng inyong mga mensahe sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia. Pwede rin kayong makipag-chat sa amin. Ikwento nyo kung paano kayo pinalaya ng Diyos sa bisyo ng sugal. Malay nyo, masali kayo dito sa mga kwento dito. <laughs> Mag-log on sa aming website, cbnasia.org/media center. Gamitin ang hashtag TSCAGambling. I-follow nyo rin kami sa iba pang social media platforms gaya ng Instagram at X na dating Twitter.
Good deeds ba kamo? Willing to help sa mga nangangailangan ng prayer and miracle, missionary training and medical services. Magagawa mo lahat ng ito bilang partner ng CBN Asia. Donate 1,000 pesos and you'll receive back and forth. Listen to Peter Kairuz and his sons engage in real talk.
My children and I often get engaged in a lot of conversation. I still have questions for them that I reserve specially for you.
A special prayer for fathers by Gordon Robertson. To make a life-changing impact and become a CBN Asia partner today.
Pusoy, Lucky Nine, Mahjong. Dito umikot ang mundo ng pamilya ni Abel. Ito ang mga sugal na nilalaro sa bahay nila araw-araw dahil ito sa kanyang ama na isang sugarol.
Naging sugalan po yung bahay namin yung panahon na yon.
Gawin mo muna yung ginagawa mo dyan, mamaya pa kami rito.
Pakiramdam ko, bakit ganito yung buhay namin? Magulo, maingay, walang katahimikan. Tumakbo sa isip ko nung panahon na yon na gusto ko na makapagtrabaho, makatulong din ako sa nanay ko. Kasi ang nanay ko nung panahon na yon nagkakatulong lang sa tiyahin ko.
Dahil sa hindi maawat na pagsusugal ng kanyang ama, apektado ang kanilang pamilya.
Dahil sa sobrang pagsusugal po ng tatay ko, ultimo mga gamit namin, damit namin, maibebenta niya lang para lang meron siyang pangsugal. Masama ang loob ko sa tatay ko nung panahon na yon.
Sa pagdaan ng panahon, matapos ang high school ay naghanap na agad siya ng trabaho. Sa pagnanais niyang makatulong sa pamilya, ay nagpasya si Abel na mangibang bansa. Nakapasok siya sa trabaho bilang isang construction worker sa bansang Qatar.
Napunta kami sa mga mason, karpentero. Tumutulong ako, naghahakot ng mga kahoy, mga hollow blocks. Napakahirap ng trabaho doon. Sa sobrang init talaga, dinudugo na talaga yung ilong ko.
Sa kabila ng pagsisikap sa pagtatrabaho, naging pasimuno siya ng mga bisyo ng mga kababayang katrabaho.
Nalulong na rin po ako sa sugal, nalulong na rin ako sa pagiinom. Ako yung naging mastermind ng sugalan na yon. Pakiramdam ko doon ko na kinukuha yung aking kasiyahan. Kahit gusto kong tumulong sa magulang ko, nababawasan na rin yung binibigay kong tulong sa magulang ko. Akala ko yun na ang solusyon ng aking mga problema. Halos yung sweldo ko naubos na. Halos 2 buwan na sweldo ko, pinapangutang ko na para lang makapagsugal ako. Hindi alam ng mga magulang ko na talo na ako sa sugal.
Hanggang isang gabi, isang pangyayari ang gumulat kay Abel.
Habang nasa kainitan kami ng pagsusugal na yon at gustong-gusto ko nang makabawi dahil natatalo na ako, Bigla po kaming niraid ng mga Qatar Police. Sinipa yung pintuan namin, hinuli yung mga kasamahan ko. Mabuti na lamang at hindi po ako nahuli nung time na yun dahil lumabas ako. Habang nandun ako sa loob ng CR noon ay talagang doon ko tinawag ang Panginoon. Sabi ko, Lord, tulungan mo ako na hindi ako mahuli. Bigyan mo pa ako isang pagkakataon, magbabago na ako.
Dahil sa pangyayari, upang makaiwas ay nagpalipat ng barak si Abel. Dito naman ay may nagbahagi sa kanya ng salita ng Diyos.
Yun ang tumanim sa puso ko. Meron palang Diyos na tutulong. Na-realize ko sa buhay ko, buhay pala siya, handang tumulong. Siya yung gumawa ng paraan para ako'y maligtas.
Hanggang sa maimbitahan siya sa Kristiyanong pagtitipon. Dito niya mas lalong nakilala ang Panginoong Diyos.
Sinabi ko sa Panginoon, Panginoon, sinusuko ko na sa iyo ang aking buhay. Simula ngayon, bigyan mo ang pagkakataon na magbago. Doon naramdaman ko yung kapayapaan ng Panginoon, yung kabigatan sa puso ko ay tinanggal niya lahat. Doon ko naranasan na kahit na pala anong sama mo, ay andun ang pag-ibig ng Panginoong Hesus na handa kanyang tanggapin kapag ikaw ay lumapit sa Kanya.
Ay, maraming salamat. Ako pala si Abel.
Ako nga pala si Resita.
Binago ng Panginoon ang buhay ni Abel.
Mga binago sa akin ng Panginoon, yung aking mga pagsusugal, yung aking mga pagiinom, at gano'n na rin yung galit, no, yung bitterness sa aking magulang, sa tatay ko ay pinalitan niya ng pagpapatawad. So doon ko na-realize na kung ako pinatawad ng Panginoon, ako pa kaya na hindi magpatawad sa aking tatay.
Sa Qatar na rin niya nakilala ang kanyang nobya na isang kasamahan sa simbahan at di kalaunan ay kanyang naging asawa. Dahil sa 11 taon na pagtatrabaho niya sa bansang Qatar, naging malaking pagpapala si Abel sa kanyang magulang, mga kapatid at sa sariling pamilya. Sa kanilang pagbabalik ng Pilipinas, ang pagbabahagi ng mabuting balita ng Diyos ang kanyang naging misyon, lalo na sa mga kababayan niyang Aeta sa bundok ng Tralala sa bayan ng Olongapo.
Para sa akin, ang isang huwarang OFW ay yung merong pagsunod sa Diyos.
Grabe, no, Peter? Talagang gambling is a trap. You know, it's like a snare, di ba?
Yeah, it's a snare.
Na talagang huhugutin ka talaga.
Tama. Correct, correct.
<laughs>
Sometimes we do things that we hate most and do not want to do, but we end up doing them nevertheless. That happens when we do not have Jesus in our lives because it is sin that lives in us. As the Apostle Paul told the Romans, I do not understand what I do. For what I want to do, I do not do. But what I hate, I do.
As it is, it is no longer I myself who do it, but it is sin living in me. For I know that good itself does not dwell in me, that is, in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. Ganyan ang nangyari kay Abel. But when he came to know the saving power of God and embraced Him in his life, he started doing what was right before God's eyes.
Ang Panginoong Jesus lamang ang may kapangyarihang magpagaling sa ating pisikal, emosyonal at spiritual na karamdaman. Kaya kung ano ang pinagdaraanan ninyo ngayon, dumulog kayo sa Panginoon para sa inyong kagalingan. Hayaan ninyong ipagdasal ko kayo. Let's pray. Father God, salamat. You are the God who heals. Lord, by your stripes, by your wounds, we are healed, Father. And I pray right now for someone who is watching, who has a brain tumor. The Lord is healing you right now. Receive that in the name of Jesus. There's also someone with breast cancer. You are already going through chemo sessions. The Lord is healing you. Receive that healing in the name of Jesus. There's also several people who have respiratory problems. You're coughing, you have fever, parang flu-like symptoms. The Lord is touching you right now and healing you. Receive that in the name of Jesus.
The Holy Spirit now is convicting several people who are watching, and you are gamblers. The Holy Spirit is saying, I'm releasing power and grace over your life right now to overcome that addiction. Receive it by faith in the name of Jesus. There's also someone watching right now, napakasakit ang iyong right knee. The Lord is melting that, it's swollen right now. He's reducing that swelling in your right knee and is causing the pain to go away in the name of Jesus. Amen and amen.
Amen.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.com/give.
Ano po ulit?
Asia.com /give. Give.
cbnasia.com/give.
Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh.
Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila, oh. Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse Kuya Roger. Ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Roger, ikaw naman po mag-donate, ha? Ikaw nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate, eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Naglalaro siya ng chess noon eh, sa kapitbahay. Tapos dinampot siya. Di ko alam kung bakit anong nangyari. So, nagtataka ako.
Ang isang pangkaraniwang araw kasama ang tatay at mga kapatid, naging araw na balot ng eskandalo sa pagkakaaresto sa ama ni Chad. Naharap ito sa salang rape.
Nagkakaroon ako ng hatred ba dito sa puso ko. At saka kinakahiya ko siya. Kaya yung apelyido ko, Tugahan. Tinatago ko yun.
Nahatulan at nakulong ang ama ni Chad. Dahil nasa abroad ang kanyang ina nang maganap ang di inaasahan, wala siyang ibang masandalan. Kaya habang lumalaki, naging kanlungan na ni Chad ang barkada. Naging miyembro din siya ng isang gang na akala'y kapalit sa wasak niyang pamilya. Pero ito pala ang kanyang ikapapahamak.
Dumating yung mga kalaban namin. Tapos sabi ng mga kasama ko, uy, andun sila oh, tara, lusob tayo. So sinabi ng isa sa akin na, Chad, dyan ka lang, huwag kang, kami lang doon. Parang urge ako nga na lumaban din sa kanila. So lumusob ako, ako lang mag-isa. Tapos nung paatras na ako, tumakbo na ako, natamaan ako dito sa likod ko ng bato, parang nawalan ako ng malay. Tapos yung paa ko natapilok, nahagip ako ng mga kalaban ko, yun, apat silang sumaksak sa akin.
Nagtamo ng 13 saksak sa leeg, dibdib at likod si Chad. Pero ilang oras pa ang binilang bago siya naisugod sa ospital kaya halos maubos na ang kanyang dugo. Sa bingit ng kamatayan, tumawag siya sa Panginoon.
Sabi ko, Lord, huwag mo muna po akong kunin kasi ang dami ko pang gustong gawin sa buhay ko. Sabi ko sa kanya, Lord, bigyan mo ko ng another chance po kasi ayoko pa pong mamatay. So nakakita ko ng sign, parang isang heart ba na sabi ko sa kanya, Lord, salamat po. Alam ko bibigyan niyo po ako ng isa pang tsansa.
Sumailalim siya sa operasyon at himalang nadugtungan ang kanyang buhay. Isang grupo ng mga Kristiyano na bumisita sa ospital ang tumulong kay Chad na makilala si Hesukristo. Pinapasok niya ang Diyos sa kanyang puso.
Pero ilang linggo lang ang lumipas nang siya'y gumaling, bumalik na naman sa maling gawain si Chad. Hanggang sa
Yung barkada ko na kasama ko mag-drugs always, sabi niya sa akin na, Chad, wag na tayong pumunta dun sa lugar na magde-drugs tayo. Sabi ko sa kanya, saan pa tayo pupunta? Sabi niya, sa langit daw. Sabi kong ganun, ha? Bakit naman? Babaliw ka na yata. Sabi niya, hindi, Chad. Naku-curious ako sa panahon na yun. So, sabi ko sa kanya, anong nangyari sa'yo? Sabi niya, na-encounter ko si Jesus.
Sa pagkauhaw na maranasan ang pagbabago sa buhay, sumama si Chad sa Kristiyanong gawain.
So, ayun, in-explain dun sa youth pastor na Jesus loves you so much. Sinabi ko sa ng youth pastor na hindi tinitingnan ng Panginoon yung kasalanan natin. So, parang, yun ang book ba? Lord, sa dami kong ginawa, parang wala lang po pala sa inyo. Mas love niyo po pala ako. Lay down ko lahat. Umiyak nang umiyak na talaga ako. Tapos, humingi ako ng patawad sa kanya.
Ang pangkaraniwang araw na iyon ay naging makabuluhan sa pagsuko ni Chad ng kanyang buhay sa Panginoon. Naranasan niya ang kalinga ng isang ama sa presensya ng Diyos na naging dahilan ng paglakad niya sa tuwid na landas.
Yung dinedicate ko na yung life ko kay Jesus. Isa na lang para sa akin yung mahalaga eh. Yung Panginoon sa buhay ko. Sobrang thankful ako kay Lord. Kung wala siya, hindi siya nag-intervene sa buhay ko, siguro wala na siguro ako. Patay na siguro ako or nasa kulungan ako. Yun.
Sa kapatawarang natanggap niya mula sa Diyos, hindi na nagsampa ng kaso si Chad laban sa grupong nakasaksak sa kanya. Pinatawad na rin niya ang kanyang ama.
Ayun, na-forgive ko si Papa noon that time. Tapos sabi ko, Lord, tatanggalin ko na yung hatred ko kay Papa tsaka yung hiya. Kasi kahit anong gawin ko, Papa ko ba din siya. Tapos lahat ng tao naman nagkakamali.
Naglingkod si Chad sa Diyos bilang worship leader sa kanilang simbahan at nag-aral sa Bible School. Hanggang sa nakapagtrabaho si Chad sa isang catering service sa UAE sa loob ng 2 taon. Di nagtagal nang makabalik sa Pilipinas ay bumuo na rin siya ng pamilya. Bilang isang asawa at ama, walang ibang nais na iparanas si Chad sa kanyang mag-ina kundi ang pag-ibig na galing sa Panginoon.
Doon ko na experience yung naging whole ako ba. Kasi dati parang may kulang. Pero nung na-receive ko si Jesus, na-experience ko talaga yung love niya, yung guide niya sa buhay ko. Ito yung dapat gawin. Yung kulang na experience ko sa parents ko is si Jesus yung nagpuno lahat.
Though the Bible does not explicitly say that gambling is a sin, it goes against many commands or instructions from the Lord, as we cited some Bible verses in this episode. Gambling is motivated by greed, which is one of the 7 deadly sins, together with lust, gluttony, sloth, wrath, envy, and pride. Gambling in any form does not please and honor God. We should focus on making choices that promote holiness and purity of mind. We should have an earnest desire to do everything for the glory of God. As the Apostle Paul exhorts us, so whether you eat or drink, or whatever you do, do it all for the glory of God. 1 Corinthians 10:31.
Sa wikang Tagalog, kaya nga kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos.
Thank you all for watching. We hope that all the stories we featured on the show have inspired you and given you renewed hope. If you want to see more inspiring stories, partner with us. Call the number on your screen or scan the QR code.
Scan na! <laughs> God bless you more and more! Ngayong Martes,
Bakit hindi natuloy ang kasal ni Vicky sa kabila ng paghahanda?
paano kaya mababayaran ni Raymond ang kanyang mga utang sa gitna ng pagbibisyo?
Sa ayaw ko man sa gusto, dekwat dito, dekwat doon ang ginagawa namin.
Bakit gusto nang sumuko ni Jovet?
Nag-suicide talaga ako.
Gaano ba kahalaga ang panalangin?
Abangan ang mga kasagutan.
Sa oras ng pangangailangan.
Tampok sa The 700 Club Asia.
Martes, alas 12 ng gabi sa GMA.